Ipinakilala na ng Silka Papaya ang kanilang bagong endorser. Kung sino siya, alamin sa aking report. Isang bagong mukha ang nagbigay ng bagong sigla sa pinakakilalang beauty brand ng mga Pilipina. Si showbiz sweetheart Bianca De Vera ang bagong endorser ng Silka Papaya at handang ipagpatuloy ang pamana ng Kutis Alaga, Kutis Silka. Sa ginanap na launch event ng Silka Papaya, lumitaw na parang sinag ng araw ang bagong endorser na si Bianca De Vera. Nagdadala ng bagong enerhiya at inspirasyon para sa brand na mahigit 2 dekada nang tumutulong magpakutis ganda sa mga Pilipina. Kilala si Bianca sa kanyang natural na ganda at vibrant personality. Mga katangiang akma sa mensahe ng Silka na ang tunay na ganda lumalabas kapag pinangangalagaan ang sarili.
I'd like to thank my Silka family. I know I always tell this to you guys, pero talagang this is such a dream come true to me. I mean, I've been using Silka for my whole life, as in talaga.
Sa panibagong kampanya ng brand, tampok ang mensahe na alagang Silka, alagang tapat. Layunin nito na iparamdam na ang pagmamahal sa sarili ay hindi lang sa panlabas na anyo, kundi sa araw-araw na pag-aalaga ng sarili. Sa bagong yugto ng Silka Papaya, magpapatuloy naman ang kanilang kampanyang hindi lang para maganda, kundi para maging mas tiwala sa sarili. Ayon sa kumpanya, ang Silka Green Papaya Soap ay napatunayang epektibo sa pagbibigay ng visible whitening results sa loob lamang ng 7 araw, batay sa mga clinical studies. Hindi lang ito pangpaganda, kundi pangalaga rin sa balat. Taglay nito ang vitamin E para sa mga supple na skin at B-panthenol para maiwasan ang pangangati at pamamaga. At dahil hindi ito nakakanipis ng balat, ligtas itong gamitin sa araw-araw.
This is one of the ways na talagang pinapakita ko yung, pinapahalagan ko yung sarili ko.
Kasabay ng launch, inanunsyo rin ng Silka ang ilang bagong inisyatibo. Kabilang na ang Binibining Silka event na gaganapin sa Market Market sa darating na Nobyembre 22. Layunin nitong itampok ang mga kababaihang may kumpiyansang ganda at kwentong inspirasyon.
Yung main message ng Silka Green Papaya Soap advertisement for today and for the coming days as well is to be able to shine in your own ways. So it's not just the kitang-kita ang kutis Silka in as early as 7 days, but it's also masked in the word time to shine. It does not only talk about the skin, but also it talks about kung ano yung what's within us.
May pasasalamat din ang Silka sa kanilang mga loyal user sa patuloy na tiwala at suporta na siyang inspirasyon nila para mas pagbutihin pa ang serbisyo. Patunay ang bagong kampanya ng Silka Na ang tunay na puti, kitang-kita sa pag-aalaga at tiwala sa sarili.
Maraming marami pang pasabog ang Silka, especially together with its newest endorser, Bianca De Vera, na very influential person. So, yan, marami pa kaming kwentong pagdadaanan, marami pa kaming i-share and i-reveal to the loyal fan base of Bianca and of course the loyal users naman ng Silka.
At yan na muna ang hot stuff. Balik sa inyo, Alex at Ali.